Ayun, awareness sa mga kabrother natin dyan. Dahil sa loud horn, nagkaganito yung wire niya. Ayan, sunog lahat. Repair harness. Kung bibili kasi ng panibagong harness, eh, medyo ma- mahal. Kaya repair harness na lang gagawin dito. Ito yung sa loud horn niya. Yung itsura, oh. Ayan, dyan nag-umpisa. Ayan, N MAX version one. Ayan, update lang sa repair harness. Doon sa last upload natin, uh, ayan, sunog na sunog tong mga wire na to. Ngayon, nagawa na namin ng paraan, pinalitan na namin mga wire. Ayan yung mga nasunog na wire. Um, dinismantle muna namin yung mga ano niya, additional uh, katulad ng M D L, loud horn. Disable muna namin lahat. Baga, back to stock lang muna lahat para talaga matesting ng stock. Ayun, naging problema nga pala nito yung uh, paglagay nung uh, loud horn. Doon nagumpisa yung uh, short circuit. Bali, nagdikit yung positive negative. Hindi natin alam kung paano ginawa nung uh, nag-install. Lahat to hinang. Ayan, pakita natin yung uh, in-update natin si customer dun sa, sa ginawa natin. Ayan. Lahat yan hinang. Lahat ng duktungan hinang. Tapos yung terminal, pinalitan na rin. Bali, kukunin kasi ito ng uh, tanghali, kaya inagahan namin tapusin. Para na sa ganon, masunod yung oras na ibinigay natin. Ayan, pwede nang kunin ito mamaya. Na-arrange na lang yung pinaka-wire. Tapos ipa-final na yung paglagay ng heat resistant tape. Tapos binukod na rin namin yung ano niya. Yung sa, naka-AdPro kasi siya eh. Ito gamit niya, AdPro. In-advise namin na ilong wire na. Eh, mas okay daw to, sabi niya. Siyempre, uh, customer, customer always right. <laughs> Pero sinabihan namin na kung maaari, palitan para sigurado. Eh, susunod na lang daw. Kaya ginawa namin, binukod na lang namin siya. Inalis na namin sa pinaka-stock na harness. Nakabukod na siya.
Ganun mga boy. Yan, ipafinal na lang to. Lalagyan ng heat resistant tape. Bali, in-arrange lang yung pinaka-wire niya para wag magka-ipit-ipit. Para hindi naman na maumbok masyado pagka nilagay na yung uh, heat resistant tape. Ayun, kaya ingat kayo sa mga nagdi-D I Y ng Loud Horn tsaka ng M D L. Ayan, sunog na sunog. Oh. Ito positive line to eh. Ito yung wire niya dati. Uminit lang, kaya nadamay yung harness. Ang nadali talaga sa kanya yung mga additional wire niya. Ngayon, siyempre, pag nagdikit positive negative, damay yung uh, harness niya. Kaya, ayan, ang nangyari. Buti hindi lumiyab yung motor niya. Na-i-off naman daw niya kagad. Kaya swerte pa siya, okay pa naman yung ano niya. E C U niya hindi nadamay. Ang dami pinalitan. Ito yung linya ng negative. Ayan no, sunog na sunog. Nadamay lang talaga yung harness niya. Yung uh, stock harness. Repair harness, uh, kasi ang bago ng bagong harness ng N MAX version one, uh, nasa seven thousand. Medyo mabigat. Kaya kami rini-repair namin dito. Para sa ganon, medyo makatipid si customer. Safe naman yung pag-repair kasi hinang lahat. Tapos kung ano yung kulay na inalis namin, yun din yung kulay na ikakabit namin. Para na sa ganon, doon sa mga susunod na mekanikong gagawa, uh, masusundan niya kagad yung wire. Kasi may color coding pa rin yung ginamit.